So yon, what's up guys? Andito nga po pala kami ngayon sa Nara two. Ito, nandito nga po pala ang aking chihuahua na si Luca. Luca! Hi! At ang aking manok na si Burnok. Ito. Ang aking manok na si Bornok. At ang aking chihuahua si Luca. Yan. Tingnan nyo kung gaano kagaling to guys. Oh. Sit. Stand. Ang galing. Ayaw sumunod. Tapos, meron pa ako dito. Ang aking fried chicken na si Betchin. Yan, nandiyan siya sa loob. Kakagawa lang ng itlog. Ito nga po pala ang aming house and lot. Ito pa. Ang aming mga mangga na sayang na. Magaling pa ibinenta. And guys, ito nga pala ang aming lumang bahay. Yan. Punta tayo dito guys. Ito nga po pala ang aming alagang rabbit na si Ratatouille. Ayan. Gutom na siya. At ito pa ang isa na si, si Barnish. Ayan, yan. Makikita nyo, napaka-cute at napakatalino niyan. Kumakain niya ng itlog ng manok. Gusto pa yung malasado. Tapos andito pa tayo. Puntahan natin si Yassi dun sa loob guys. Ayan. Hi guys. Pasok tayo dito guys. Pagpasok nyo dito, makikita nyo agad si Yassi Miles. At guys, ito nga po pala, kakatapos lang kumain ni Yassi. Ano yung kinakain mo?
Kisses.
Kisses. Pampaano yan?
Hindi ko alam.
Wala. Okay. Ito nga po pala ang aking Junakis. Anong kinakain mo? Egg.
Para hindi sayang sa pagbili ng kisses, kakainin ko pa tera.
Egg. Yan. Tingnan nyo kung paano niya kainin. Wow, yummy! Yummy, parang si Ivana Alawi.
<laughs> Kainin ko na yung pinaka natunaw na.
Mamaya guys, ay igagala namin kayo ni Yassi. Yan. Hintayin nyo kami guys mamaya. Guys, andito na nga po muna kami sa labas. Dahil may malamig-lamig dito ang hangin. Ito si Yassi. Anong gagawin natin, Yassi?
I don't know.
I don't know. Saan kaya tayo pupunta?
I don't
Yun nga pala, ang aking Junakis na makulit. Bebe, dito ka.
Ano yung manok mo?
Hey, rabbit. Give natin sa rabbit.
Yan guys, kumuha na nga po pala silang dalawa ng pakain sa rabbit. At bibigyan natin sila at hindi pa sila kumakain. Ayun!
Wow, damba agad.
Bilis agad kumain na. Bilis ng tinakbo ah. Gutom na. Bigay mo daw, give mo doon sa kabila, bebe. Give mo. Yan, give mo, give. Give mo doon sa kabila, give.
Ako na dito, bebe. Doon na ikaw.
Yan.
O, give mo pa ng isa yon. Give mo pa. Ay, ay, da.
Give mo doon sa kabila. Ito nga po pala ang aming tricycle. Ang tricycle ni Yasi. Yan. Ang napakagandang tricycle ni Yasi. Ito nga po pala ang aming tanim na kamatis. Pwede nang anihin. Yan. Kuha tayo kamatis. Kuha tayong kamatis guys. Yan. Kamatis. Medyo may bulok na yung isa. Yan. Ganda ng kamatis oh. Bebe.
Let's go, Daddy.
Guys, bumalik na nga po pala kami dito sa loob ng bahay. Dahil masyado pang mainit at napakakulit ng aking butiting. Yan oh, tingnan nyo naman ang ginagawa. Ayun nga pala si Yasi, pabalik na rin siya. Yan, kung makikita nyo, nandyan siya, nagtatago. Yun! So yun guys, paano po? Dito na muna nagtatapos ang aming vlog.